Ayan na nga guys, nakauwi na ako dito sa bahay at inaantok na ako talaga. May duty pa tayo mamayang gabi at sa susunod pang mga araw at susunod pang mga araw. Hindi na ako nakakapag-update sa YouTube ko. Bahala na. Kung ano na lang ma-upload ko, ganun. Siguro mga daily update ko, makakapag-update pa ako, no? Sa lahat ng gagawin ko. Pero, hindi ako makakapag-video o makakapag-capture ng video or photo sa loob ng company. Kasi yun, isa yun sa company premises na pinagbabawal doon na mag-take ng video, ano. Kasi oras nga naman ng trabaho, di ba? Trabaho yun. Ang ginagawa ko doon ay taga-inspect po ng mga product. Hindi ko na lang sasabihin kung anong company. Kasi siguro bawal yun. <laughs> Pero dito lang yun, along sa, malapit lang sa amin. Malapit nga ba? <laughs> Hindi pala yun malapit. Medyo malayo din yun. Buti na lang may shuttle. Pero balita ko mawawalan daw kami ng shuttle, sabi ng driver. Sabi ng bus driver na nagsiservice sa amin. Kasi umayaw na daw yung kanilang company. Siguro, baka, ay wag na lang natin sabihin, pero nakakwentuhan ko yung driver ng shuttle namin. Ewan ko sa ngayon kung kailan ba mapapalitan yung shuttle namin. Sana meron ng bago ulit. At sana naman mas malapit na yung pick-up point. At sana din umabot na yung paghahatid hanggang dun sa kanto namin kasi talagang hassle din. Parang hindi rin ako naka-shuttle <laughs> service kasi namamasahe pa rin ako palabas ng kanto. Tapos magji-jeep ulit ako para papunta sa pick-up point. Buti na lang yung iba, kahit lakarin nila okay. Kasi sa amin medyo malayo talaga. Pero syempre, kailangan natin ng trabaho di ba? Para kumita. Yarn! Kasi kung hindi tayo magtatrabaho, wala tayong pera. Wala tayong kikitain. Wala tayong gagastusin sa pang-araw-araw. Kaya kung ako sa inyo, yung mga may trabaho dyan, mahalin nyo yung trabaho nyo. Mag-ipon kayo para hindi naman sa mabili nyo lahat ng gusto nyo. Kumbaga meron kayo masave, may maipon kayo, ganun. Huwag kayo yung puro gastos dyan, gastos dito, gastos doon. Kasi sabihin ko sa inyo, ganun ako noon. Sabi, ang mantra ko noon okay lang yan, kikitain lang naman yan eh. Pero alam mo yung pagod mo kapag nagtatrabaho ka.
Ay, matured na ba ako na? <laughs> I mean, syempre, alam niyo yung pagod niyo pag nagtatrabaho kayo. Siguro yung iba sa inyo, iisipin niyo na, deserve ko to kasi pinagpaguran ko naman to. Pero sana hindi lahat lagi ganun kasi ganun ako noon eh. Hanggang ngayon wala man lang ako naipon. Nakaipon man ako, siguro nagagastos ko pa rin ganun. Pero ngayon talaga wala. <laughs> Pati nung trabaho ko dun sa last ko na pinagtrabahuan, lahat ng ipon ko ay nagastos ko dun, ganun. So, ayan. Papahabain ko pa ba to? <laughs> O matutulog na ako. Ganun. <laughs> Nakakatawa. Para akong lasing na sa antok eh. Lasing sa antok. Yan, update ko na lang kayo next time. Magkwentuhan tayo. Baka may gusto kayo dyang ikwento. Eh, ikwento. Kala mo naman may nanonood pa eh. Ano? Siguro naman meron pa naman dyan. Kailan kaya ulit ako makakapag-live? Ano, namimiss ko na rin kumanta kasi wala akong V8 sound card. Wala din akong matinong laptop. Mag-iipon muna si Jenny J para makapag-atikha ng mga bagay at gamit na pwedeng gamitin kapag nagla-live. At kapag day off ako, rest day, at mahaba-haba yung oras, siguro makakapag-live din ako. Antayin nyo lang na makaipon ako. Pero hindi ko pinapangakong papalaro ako kasi hindi naman ako mayaman eh. Siguro kapag yumaman na ako, gano'n. <laughs> Papremyo yan ng pera. Hindi kagaya noon na kumbaga parang nag-harvest pa tayo ng ano, manonood sa atin. Pero hindi pala yun ganun lang yung kapag magla-live lang tayo, ano. Dapat nag-i-invest din tayo ng time para makapaghatid sa inyo ng ano ba, magandang mensahe ngayon. <laughs> Alam mo, hindi ko talaga naiisip na magva-vlog ako, magiging vlogger ako, ganun. Hindi naman talaga. Trinay ko lang yun. Napasama lang ako sa isang team, yung team namin. Oo nga pala, mega love shoutout sa Team Uwagan Community, kung saan ako nagsimula. Dati pakit-akit lang ako dati sa live, hanggang sa naging admin ako ng Tiyo Community. Tapos, ano ba? Bring back natin. <laughs> Siguro naman, nakatulong din naman ako sa team namin. Yung pagla-live-live, ganun lang. <laughs> Yun lang. <laughs> Pero syempre, puyat din naman. Pagod na na. Makapaghatid lang sa inyo ng magandang, ano ba, at mag-e-enjoy din kayo, ganun, ano. Huwag niyo pa rin kalimutan suportahan ng Team Uwagan Community. Malay nyo kapag naging boom ulit, o diba? Ang alam ko, hindi naman nawawala ng live dun o kaya palaro. Sa ngayon, sana suportahan nyo rin, ano po? Pati ako naman din, no? Malay nyo, makatulong din ako balang araw kapag naging successful tayo, ano.
Antok na talaga ako, pagod na. Sa akin trabaho na nakaka-pressure kasi bago lang para sa akin yun. Nangangayaw na ako talaga, parang ayoko nang pumasok. Pero syempre nag-umpisa na ako, sayang naman ang naumpisan ko, no? So itatry muna natin ulit hanggang siguro makabot ng isang linggo. Pag nakaisang linggo ako dun sa process na yun, tapos hindi ko talaga kinaya, back out na tayo, ano? Hanap tayo ng ibang trabaho. Huwag lang tayo masasawa, huwag tayo magsasawa maghanap ng trabaho na magiging fit sa atin. Pero syempre, huwag kayong, yung magkukulong lang sa isang box ninyo. Ako naman, hindi rin ako nagkukulong pero tinatry ko. Tinatry kong, lumabas sa comfort zone ko, ganun. Tinatry ko pero ang hirap. Guys, ang hirap. <laughs> Wala namang madaling trabaho pero ang hirap para sa akin, guys. <laughs> Iyak na yan. Pero yung totoo, umiyak na ako kanina. <laughs> Hindi ko kasi kinaya, parang nape-pressure ako kasi, alam mo yun, feeling na mag-isa ka sigurong IPQS sa linggo kasi yung iba ay walang pasok. Kasi kung may pasok ka, tas bago ka lang dun sa process mo na yun, hindi mo talaga alam yun, hindi mo gamay yun, kahit tinuturuan ka, parang hindi napasok sa utak mo, hindi nagsisink in sa utak mo yung tinuturo sa'yo. Kasi, alam mo yung isip ko, ayoko nun. <laughs> Ayoko nun, ayoko nun talaga. Pero dun ako nilagay eh. Kaya, sige, tanggapin natin yung challenges sa atin. Kasi yun naman yung sinabi natin nung nag-apply tayo na, I love challenges. <laughs> Panindigan! My God! Ay nako. Tama na nga tong kalokohan mo dyan. Ika'y matulog na. Anong oras na? Oras na para matulog. Mamaya alas 11 na. Mamaya alas 11 na, wala ka nang maitutulog. Magtatrabaho pa mamaya. Ano ba? Mape-pressure ka na naman mamaya. I mean, ano? Huwag mo sukuan yung nagtuturo sa'yo. Sana hindi rin sumuko sa'yo yung nagtuturo sa'yo dyan. Ano? Pag sumuko yung nagtuturo sa'yo, ibig sabihin, <laughs> hayaan mo na. Tangina. Oh, hindi talaga yun ang para sa'yo. Sorry po sa bad word. Hindi ko na lang yan ikakat. Pero, tama na yan. Hindi ko na yan i-edit pa. Raw video tayo, guys. Ayan. <laughs> Ito yung electric fan ko dun. Napakaliit. Oh, di ba? Cute din naman ako eh, kahit puyat. Ang laki nga lang ng eye bag.
Wala na akong masabi. Mamaya ulit siguro mag-vlog ulit ako kapag papasok na ako. Ano? Sa ngayon, ito muna ang i-upload ko kasama yung aking video kanina nung tayo ay nasa work o pumasok sa work nung gabi pala yon kahapon. Kagabi, pumasok tayo. Yun yun, isa kong video. Kaunti lang yun. I-attach ko na lang dito. Ano? <laughs> Makikita nyo dun. Tapos nung nasa locker area ako, naku po. At nung pauwi na tayo, ayan, nauna pa nga itong i-upload. Ito. Mauna tong i-attach ko dun sa video na yun. Ano? Hindi, wala nang edit-edit. Tama na yan. Okay na yan. Isang mabilisang update lamang para sa aking YouTube channel. Sa makakapanood pala nito na hindi pa nakasubscribe sa akin, baka naman gusto nyo. <laughs> Nagmakaawa na. Ito yung YouTube channel ko, JennyJ03. Hindi ko na yung binago ang pangalan, pero dapat Baby Jenny yan eh, di ba? Kasi yun yung tawag nila sa akin, Baby Jenny. Mukha daw akong baby eh. <laughs> Talaga ba? Mukhang baby. Ha ha ha.
So for today's vlog nga guys, ay papasok na nga ako sa trabaho. Ayan na nga. Makikita nyo na under na tong shuttle na sinasakyan ko. Papunta na tayo sa aking trabaho. Oh my God. Panggabi agad si Jen. Ay, grabe. Nakakaantok. Alam niyo ba kung ano oras to? Madaling araw. Tutulog na yan. <laughs> Umulat pa. Nakakantok kasi talaga kapag panggabi. Nakakapagod at nakaka-stress. Nakaka-pressure. First time ulit magtrabaho sa company. Ay, hindi pala yan first time talaga. Nakailang trabaho na pala ako sa company. Iniisip niyan kung anong gagawin niya mamaya. <laughs> At ito na nga, sa wakas, out na rin ang bata. Lingon pa sa labas. Ayan, dito ako nakasakay oh. Ang ganda ng shuttle, no? Pauwi na! Sarap matulog mamaya pag uwi. Oops! May konting pasilip. Miss ko na yarn. <laughs> Sige na, bye-bye guys.
<sighs> Sige na. Good night o good morning night. Bye-bye na sa inyo. Siguro kayo gising na, ako patulog pa lang. Ayan, bye-bye na po.